Hi guys! Welcome to my vlog. So for today's video, itong hawak kong ito ay parang nagpapabebe-bebe na naman. Yan. Yung pusa.
Nagpapabebe.
Ano? So, tulog na po siya. Wala kayo, pinaiyak niyo pa. Umiyak po yan, oh. Ayan. Palagi yan tulog. Tulog sa umaga, tulog sa gabi. Ayan. Tulog na po siya. Guys, tulog na po siya, oh. Tulog na ang aming prinsesa na pusa. So, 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 eh! Hi ka kaya sa vlog. Eh, shush. Baliw. Yan. Papatulog ako ng ano. Nagpapatulog ako ng pusa. Pusa na bebe time. Guys, pusa lang talaga ang bebe time ko. Tulog na dyan. Pwede na. Abo. Abo.
Okay na.
Pwede na, kumusta na turog ko? Pwede na naturog.
Te! Puta kaya yan. Only mo yung video na yan.
So, eh, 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 eh.
Punduhan mo yan!
<laughs> So, for today's video, may katabi na naman tayo. Nagpapabebe, bebe, bebe time. Pa more. Yan, bebe time na yun, oh.
Kabebe time.
Pero may ka-video call. <laughs> So, guys, ayan, oh. Yan ang ginagawa ko. Guys, kung gumagawa po ako ng ano, lyrics, song.
Utrohon mo yan, ting video na yan, ah.
So, pero hindi ko alam kung sino ang gagawa ng ano, ng tono. Ay, tono, tugtog niyan.
Rara, yaon!
Hindi pa kasi tapos eh. Gumagawa pa lang ako ng lyrics ko. Yan, yung mga chord. So, hanggang dito na lang.
Gagi, tumboy. <laughs> Kaya ko ano, maging babae. Pero first today's is video. Tomboy na muna tayo. Mamaya na yung babaeng-babaeng na yan. Eh. Kung mahal mo ang sarili, mahalin mo din yung katabi mo.
Oh, punta din.
Charot! Bye-bye!